Pagka walang magsasaka, wala tayong kakainin bigas. Pagka walang mangingisda, anong kakainin nating isda o lamang dagat? Pagka walang mekaniko, o kaya mga vulcanizer na kagaya nito, ayan, ano na kaya mangyayari sa mga gulong natin? Hindi pwedeng mawala ang mga taong ito. Mga vulcanizer, pag nasiraan ka ng gulong, saan ka tatakbo? Sa vulcanizer. Sa palagay nyo, pagka walang vulcanizer, walang nagbubulkanize ng gulong, ano mangyayari sa mga sasakyan? Wala, kaawa-awa ang mga motorista. Ibig ba sabihin, pagka nasiraan ka ng gulong, bibili ka na naman ng bago? Eh, hindi pwede yun, ha? Kailangan mong mga vulcanizer katulad nito, oh. Ito si Pogi. Isa sa pinakamagaling na vulcanizer dito sa Sapalibutan. Ayan po. Oh, ayan, oh. Yata itong lugar na ito, dito. Pagka nasisira yung sasakyan ko, dito ako eh, oh. Ito. Dati nga, kubo lang ito eh. Eh dahil sa magagaling sila, pinupuntahan sila ng tao. Kaya ngayon, nalaki na, oh. Ayan, oh. Oh, nandito kasi ang magagaling na mga mekaniko at saka gumagawa ng mga gulong. Yan po ang importansya ng mga vulcanizer at ng mekaniko ng mga motorsiklo at ng iba pang mga sasakyan. Importante sila.